Ano yung preheat? O yung tinatawag na pag-uumpisang magkande ang ating mga inahin o dumalagang baboy. Makikita natin yung mga indikasyon o senyales sa bulba. Pag tinignan natin yung bulba nito, yung ari nito, may tatlong M. Mamula-mula, mamagamaga, at mamasa-masa. Ito din yung time na matamlay yung ating inahin. Halos walang ganang kumain. Tapos, pagtapos ng isang araw nito o dalawang araw nito, makikita niya magiging hyper naman siya, alerto, at lagi maingay, ugok ng ugok. Ayaw pa nga magpahawak niyan. So kapag tinesting mo siya ng hunchback test, ay okay, ipe-press mo yung dalawang kamay mo sa likod niya, ayaw niya. Iingay yan, tsaka uugok nga siya. Tapos, kahit sakyan mo lalo, siyempre, baka malaglag ka pa sa likod niya kapag pinilit mo sumakay dahil hindi pa yan standing heat. Pag-uumpisa pa lang yan. Makikita nyo rin may lumalabas na likido dyan, dun sa kanyang bulba. Tapos pag hinawakan nyo yung ari niyan, ay makikita nyo at mararamdaman nyo malagkit pa. O ang ibig ko sabihin ay medyo malabnaw pa ang kanyang pagkalagkit. Kaya sa ganitong stage ay huwag niyo muna po siyang i-AI. Kaya dapat lagi natin tandaan na i-testing natin kung kailan siya mag-standing heat mula umaga hanggang hapon.